Hi guys. Gumawa si Geraldine ng merienda namin. Ayan o. Nakakainis yung trangkaso ko kasi yung lagnat namin, mga bata, umabot na siya ng 3 days. Sabi nga namin ni Geraldine, kung lalagnatin pa kami ng ika 4 days, magpapacheck up na kami. Yun nga lang, ano, wala na kami lagnat, pero yung ubo, andun pa rin. Tapos, nung nawala na kami na ng lagnat, sipon naman yung pumalit. Kaya hatching kami ng hatching. Hindi ko alam kung ano yun. So, ayun. Nagluto nga si Geraldine itong tawag nito, sandwich. Ayan o. Meron pa siyang paletos. Sabi niya, "Ma, ikaw na maglagay ng lettuce." Ayan. Egg sandwich to eh. Ayan, kain tayo. Hindi pa ako makagawa ng maayos na content ngayon. Kasi nga, gusto ko magaling na magaling na talaga ako. Nung nakaraan, nag-upload ako sa TikTok. May nabasa ako doon na nagtanong. Tinatanong niya kung ano daw yung hindi daw ba ako, wala daw ba akong regrets na hindi na ako bumalik ng Japan. So yun, dahil wala pa akong magawang content ngayon, sasagutin ko muna yung tanong na yon. <clears throat> At saka, <clears throat> sorry. At saka ano, ang dami pa rin talagang nagtatanong. Tinatanong nila kung babalik pa ba ako ng Japan. Na, random naman yung taong mga nagtatanong. Siguro hindi nila napapanood yung nagsasabi ako na hindi na ako babalik ng Japan. Kaya tanong ng tanong yung iba. So yun, sasagutin ko muna yung nagtanong dun sa TikTok na ang sabi nga niya, ano daw yung feeling ko na nasa Pinas na ako, tapos wala daw ba akong regret na hindi na ako bumalik ng Japan. So yun nga, hindi naman ako nag-regret na hindi na ako bumalik ng Japan kasi nga, nasa isip ko talaga, nung palimang taon na nga ako sa Japan, nung alam ko matatapos na yung kontrata ko, talagang nasa isip ko na siya na for good na ako sa Pilipinas, tapos na yung kontrata ko sa Japan. So, kumbaga tapos na yung maliligayang araw ko, nakikita ako ng malaking pera. <clears throat> Parang ganun.
Tsaka naisip ko rin talaga yon, hindi lang ako, lahat kaming mga umuuwi na mga trainee na nagtatrabaho dun sa Japan, yung mga katrabaho ko dun. Ganun yung laging iniisip namin na ano na yung mangyayari dito sa Pilipinas kapag kauwi nga namin. Malaki yung pagbabago na ma-experience ulit namin. Kasi nga doon, yung one day na trabaho dito, parang 2 oras lang namin na trabaho doon. Kaya kung ipag-convert mong ganun, talagang manghihinayang ka at maninibago ka. Nung siyempre kapag ka uuwi ka na, talagang malulungkot ka naman talaga kasi nga katulad ko, 5 taon ako nagtrabaho ng Japan. Kumbaga parang yun na yung nakasanayan kong sinusweldo ko. Kaya kahit pilitin ko man talaga na mag-stay pa doon, kung talagang hindi naman na pwede, wala naman ako magagawa, di ba? Ang dami nga nagsasabi, kasi may mga nakilala rin ako doon ng mga content creator, yung mga nagbablog din. Tulad ni Japan Farming Tambayan. Inano nga ako noon, sinabihan nga ako niya na baka pwede akong mag-SSW sa ibang kategory kasi nga sower kami, di ba? Tapos sila mga farmer. Eh so yun nga kasi yung ano sa amin ng agency namin, walang SSW yung sower, kaya kahit anong gawin namin, talagang hindi kami pwedeng mag-extend para maging SSW. So yun talagang si Jen nga nun eh, nung bago nga siya umuwi, ang dami niyang ginawa, nag-exam siya ng mga N4 para lang ano, mag-stay siya kasi nga gusto nga talaga niyang mag-stay pa. Kaya lang syempre wala talagang magagawa. Pagka talagang <laughs> oras mo lang umuwi, uuwi at uuwi ka talaga. Sa Japan pa lang, kailangan nire-ready mo na yung sarili mo na hindi ka habang buhay na nasa abroad, hindi habang buhay na doon ka magtatrabaho. Kaya ang ginawa ko nga, nag-ipon talaga ako ng pera. Para kapag ka uuwi nga ako dito, talagang meron akong masisimulan. Ngayon, katulad niya, nagnegosyo ko kahit na maliit lang din yung negosyong naitayo ko, at least nakakasurvive kami sa araw-araw, di ba? Tsaka isa pa nga, hindi na rin ako bumalik sa ano, sa pagiging employee ko dito sa Pilipinas kasi nga talagang sinabi ko na rin yun sa sarili ko na pag uwi ko ng Pilipinas, ayoko na rin talagang bumalik sa pagtatrabaho. Kasi nga sabi ko kapag ka magtatrabaho ulit ako dito sa Pilipinas, then parang palagi kong ikukumpara yung sinasahod ko dito at saka yung sinasahod ko sa Japan. Gusto ko magnegosyo ko ng sarili ko, yung kikitain ko, sarili kong pera. Hindi ko na kailangan magtrabaho ng 8 hours para makuha ko yung pang araw-araw namin ba na pangangailangan. Yun. Kaya, <clears throat> ayun, alam mo kahit maliit lang yung natayo kong negosyo, survive naman kami doon. Saka thankful na nga lang din talaga ako kasi nga na-experience ko yung Japan. Experience mo yung maganda yung bahay, maganda yung kwarto mo, sus, para kang buhay mayaman, di ba? Kasi iba kasi yung ano eh, iba yung lifestyle talaga ng Japan. Huwag kang masyadong mataas yung Yung parang wag mo masyadong kasanayan na ganun. Kasi nga, hindi naman habang buhay ganun ka or hindi naman, siyempre pag umuwi ka ng Pilipinas, ganun at ganun at ganun ka pa rin. Kung ano ka umalis, ganun ka pa rin. Hindi naman kasi kapag ka nakapag-abroad ka, talagang pag uwi mo, eh, milyonaryo ka na. Hindi naman talaga ganun, di ba? Katulad ko, nakatulong lang talaga sa akin yung pag-abroad ko no, nung nagja-Japan pa nga ako kasi nga, <coughs> sorry. Kasi nga, yung nanay ko na bibigyan ko sila monthly, pati nga yung lola ko, nagkataon din na may sakit nga nung nag-abroad ako, kaya kahit papaano naabutan ko siya. Yun lang din yung talaga yung advantage na kagandahan na nakapagtrabaho ka ng abroad. Experience mo talaga na hindi ka masyadong nahihirapan yung hindi ka nahihirapan kunin yung gagastusin mo kasi nga napaka, lalo na sa Japan kasi parang napaka-easy ng pera doon. Kung ikukumpara mo talaga sa oras ng pagtatrabaho dito at doon, talagang napakalaking diferensya, di ba? Basta talaga dito nga lang sa Pilipinas, kailangan lang talaga medyo madiskarte ka. Kasi kung hindi ka didiskarte, talaga <laughs> magugutom ka dito. Ganda talaga kapag ka nasa ibang bansa ka para magtrabaho. Talagang sikapin mo rin talaga na makapag-ipon. Para pag uwi mo dito ng Pilipinas, kahit papano meron kang panimula, di ba? Siguro maraming nag-iisip na baka nahihirapan ako dito sa Pilipinas unlike nung nandun ako sa Japan. Pag nandun ka kasi sa Japan, iba yung feeling talaga, parang lumevel up ka kasi dun eh pagdating mo dun. Siguro iniisip ng mga tao back to zero ka. So ako, sabihin ko lang po sa inyo na hindi naman po ako nag back to zero simula nang umuwi ako ng Pilipinas. Kasi nung umalis pa ho ako ng Pilipinas, nagtatrabaho ako ng company. So, yun. Tatrabaho ko ng 8 oras sa isang araw. Then, masasabi ko namang may napuntahan yung pag-abroad ko kasi nga, yung pagtatrabaho ko ng Japan. Kasi nga, umuwi nga ako dito sa Pilipinas na, ito mo, meron ako sariling ano, tindahan ng pares. O, di ba kahit maliit lang na negosyo yon, para sa akin napakalaking achievement ko na yun. Kasi tinda namin ng pares, talagang doon na namin kinukuha lahat ng mga panggastos dito sa bahay. Talagang survive na survive talaga kami doon. Tiyaga-tiyaga lang talaga kasi wala naman, yung buhay natin hindi naman talaga laging madali. Laging may challenge yan eh. Kailangan lang susunod tayo sa ikot ng ating buhay. Gusto ko na nga sanang magdagdag ng isa pang ano, isa pang tawag nito, isa pang pwesto ng pares. Yun nga lang, Inano ko sila Geraldine kasi sabi nga ni Geraldine, pumapasok nga siya sa school din, baka mahirapan sila. Pero ang balak ko talaga ipapatinda lang namin yung isa. Yun nga lang kasi sa pagluluto medyo mahihirapan pa si Carlos, kaya pinag-aaralan muna namin yun kung paano namin maitatayo pa yung isa, yung binabalak nga namin ano pa, isa pang parisan. So ako kasi hindi naman talaga ako makakatutok din talaga diyan kasi nga syempre gumagawa rin ako ng content. Minsan kasi yung content ko kailangan kong lumabas ng bahay, so hindi naman talaga lagi akong nandito sa bahay. Kaya nga pagka minsan lumalabas ako, yung mga bata talaga hinahatid ni Carlos dun sa kapatid nila kasi nga dun muna ipapaalaga kapag kailangan kong gumawa ng content sa labas. So yun, sana nga matuloy yung binabalak namin na isa pang parisan. Medyo complicated pa nga lang nga din kasi ngayon gawa nga ng nag-aaral si Geraldine ng college. And yun, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta. Lalo na po yung mga nanonood sa akin simula pa po nung nasa Japan ako hanggang ngayon na nanonood pa rin. Na nandito na ako sa Pilipinas na nanonood pa rin. Thank you, thank you talaga sa inyo, sa suporta ninyo. And yun, sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. So yun na guys, hanggang dito na lang yung ating video for today. Maraming maraming salamat. Babush!